Pareho yan, ang husband and ang wife ay obligated to support each other, and of course kung meron silang mga anak, eh pareho silang obligado na suportahan ng bawat isa.
Yeah.
So uh, dito sa ating uh, kaso, no, na dinidiscuss kanina, eh obligado si uh, Ray, no, uh, na magbigay ng kaukulang suporta doon sa kanyang uh, anak, no, at of course sa kanyang uh, misis at sa kanyang anak.
Yeah.
Naririnig ko kanina na may trabaho naman siya at uh, mukhang uh, lagi naman siyang may income at yun nga, nakakapagbigay naman siya regularly, except that except that uh, yun nga, no, ang batas natin ay hindi nagsasaad ng kung anong eksaktong amount or kung anong exact na porsyento kung magkano ba talaga.
Mm. 'Yun.
So it's a case-to-case basis. Titignan ng pangangailangan ng kanilang mga uh, anak at kung ano yung kakayahan ni Ray. So gaya nga nung nabanggit kanina ni uh, Tintin, no, uh, kung kulang, uh, hindi naman ibig sabihin nito na pwedeng uh, uh, magpetiks o mag-relax-relax na lang tayo, no?
Oo. Yeah.
Uh, sa oras, kung mayroon tayong uh, natitirang kaunting oras or pwede tayong may kakayahang maghanap ng extra income, eh, gawin natin ito kasi ito ay obligasyon, no?
Yes.
Uh, ito ay obligasyon na binibigay, nire-require ng batas.
Yeah. Yeah.
At ang hindi pagbigay ng uh, suporta, ng kaukulang suporta, ay may mga consequences or may mga pwedeng maging uh, resulta uh, sa ilalim ng ating batas na.